Mga sir, meron tayong bibigyan ng bag at school supply ngayon. Yung tatay niya nagpapataya ng waiting, yung nanay niya naghe-helper dito sa kantin namin. Eh, walang wala rin talaga. Medyas, may medyas ka ba?
Meron po.
Sabi, dagdagan lang natin lima, 2, 4. Ba't kulang kapares yung isa? 1, 2, 3. 3 araw lang to ah. May naiwan kaya doon? Kuhanin ko na to. Hanapin ko muna isa. 3 araw lang pala yun. So, pentel pen. Ball pen. Ayan.
Salamat po.
Yun lang naman ang kailangan eh. Ito na yan. May notebook na siya. Wala nang pagproblemahan yan. May medyas pa. Papasok na lang. Hahanapin ko isa. Ito, nilagay ko na pala rito. Pahabol ko na lang. Mag-thank you na lang sa sponsor natin. Doon.
Thank you po.
Doon, doon tumingin ka.
Thank you po.
Dito, mag-thank you ka sa sponsor. Thank you po sa sponsor kamo. Ikaw ah, mag-thank you ka.
Thank you.
<laughs> May
Salamat po. Talagang walang bag yung anak ko po eh.